Isa sa pinakamayamang kongresista, siya rin ang nangunguna pagdating sa may pinakamaraming pagliban noong nakaraang kongreso. Bakit nga ba naging pala-absent si Congressman Jules Ledesma? Sa mga ganitong eksena, mahalagang nasa plenaryo ang lahat ng mambabatas. Ito ang pagkakataon para sila'y magsama sa mga diskusyon at debate tungkol sa iba't ibang isyu at panukalang batas. Pero sa gitna ng mainit na talakayan tungkol sa budget ng ilang ahensya ng pamahalaan, may mga upuang hindi napupunan.
The session is suspended.
Kabilang na ang pwesto ng kinatawan ng unang distrito ng Negros Occidental, si Congressman Julio Jules Ledesma the fourth. Nagmula sa isang mayamang angkan sa Negros, ito na ang ikaapat na termino ni Congressman Ledesma. Paano i-describe ang Congress?
How would you describe Congress? In simple terms, Congress is like the biggest fraternity or classroom in, you know, of aggregation of people. For me, it's got, you've got all sorts of characters, including me. Mm-hmm. Now you've got them all scales of the rainbow, okay? Uh, the good, the bad, everyone in between.
Kung isang malaking classroom siya, kayo naman ang cutting ng cutting. Number one daw kayo, pero number one sa pala-absent.
Correct. I admit, I, I agree. I, I admitted it. I admitted it. Because, yun nga, ang daming mga issues ginagawa sa distrito. Number one was the land reform bill. That's now the fourth most important thing to me.
Noong nakaraang fourteenth Congress, naging mainit na issue ang madalas na pagliban ni Congressman Jules Ledesma sa mga sesyon sa Kamara. Ayon sa Journal ng Kamara, tatlo lamang sa limampung sesyon ng mababang kapulungan ang dinaluhan ng mambabatas. Nasaan kayo noong mga panahong hinahanap nila kayo?
Okay. A lot of the times, I was here. Like now. I'm physically present, but I don't want to participate in the floor, particularly if what's being deliberated on, to me, didn't make any sense. And a lot of that happened then, I'm sorry to say.
During the fourteenth Congress.
Of course, if you look back at the legislative record and the major hurdles that were, lahat ng mga kalabog doon, it's, a lot of it is political. Work was political, had nothing to do with major pieces of legislation. So what was the point?
Pero ayon sa isang political analyst, mahalagang nakakadalo sa mga sesyon sa plenaryo ang mga kongresista.
Na babawasan yung kalidad ng diskusyon sa plenaryo. Kasi uh, yung mga absent na mga kongresista, hindi nila masasabi kung ano yung hinanaing at ano yung mga problema ng kanilang mga distrito at nasasakupan.
Sa tatlong araw niyang pagpasok sa fourteenth Congress, tatlong panukalang batas rin ang naisumite ng mambabatas. Lahat pawang panglokal na panukalang batas. Pero depensa niya, may mga mahalagang batas rin naman daw siyang naipasa sa mga nakaraang taon sa Kongreso.
Yung General Banking Act of two thousand, I'm the principal author in the House. The law against the exploitation of children and women during my, my stead in the Labor Committee, and yun, the, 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 the Electric uh, Industry Reform Act. That, that yung talaga big deal sa akin.
Sa pagbubukas ng ikalabing limang Kongreso noong July twenty-six, kapansin-pansin ang hindi rin pagdalo ni Congressman Ledesma. Tanging ang asawa nitong si Assunta de Rossi ang nakitang pumasok sa Kamara.
Hindi ko alam kung ano yung schedule niya. So, I, I don't really, ano, hindi ako nakikialam sa ganyan. He can do whatever he wants naman eh. Kung nakakuha ka ng ninety-four percent of the votes sa distrito mo, I, I think naman you must be doing something good naman.
Opening ng fifteenth Congress, wala daw kayo.
Nandito po ako.
Nasaan kayo?
Nandito. I was interviewing applicants. When I opened the television, sabi ko, oh my God. I mean, grabe, it was, di ba? Everybody was there. So sabi ko, I can listen to his speech. I'm here in spirit and I'm listening to him. Dito lang ako. Si Sam naman kasi taranta kasi binula mo siya ng media.
So you're saying na kahit nandito kayo, marami kayo, mas marami kayo nagagawang trabaho dito sa opisina nyo.
Oh, in, in, kung kailangan ka sa floor, I will go. I will be the first man there. But give me, give me a mission to tackle and give me a task. Um, in fact, I'm makulit. <laughs> The thing is, give me the ball. How can you play if you're not even given, you're not made part of the game? I mean, that's what happened in the fourteenth Congress. I was shut out.
Sa nakaraang Kongreso raw kasi, hindi siya binigyan ng komiting pamumunuan, kaya hindi siya nakakadalo sa mga sesyon sa Kamara.
Ang masaklap kasi nangyari sa akin, I became homeless. Nung fourteenth Congress kasi, I'm not a member of the committees na gusto kong uh, uh, Makisali, no? Sabi naman nila, pwede ka naman sumali. You, you can join, yes, you can participate, but you're not recognized, you can't vote, you see? So what's the point of attending that when you have to make amendments, you have to do it on the floor?
Kinausap po ba kayo ni Speaker Sonny Belmonte about yung, yung attendance?
You go, Julie, what happened? Sabi ko, sir, wala akong assignment. Okay, bibigyan kita. Eh, yun ang gusto ko. I mean, just like, as long, we're okay. Well, in fact, I'm bugging him already. Because we have a joint congressional commission for science and technology that the Senate is already constituted and the House is behind, you see? But I gave, Manong Sonny will sign it already.
Problema nga, eh, kaya pumasok sila o hindi, babayaran sila ng taong bayan eh. Kung yung mga empleyado sa pamahalaan, pag hindi ka pumasok, eh, aawasin ang sweldo mo. O kung nasobrahan mo yung mga absent mo, pwede kang i-terminate. Ang mga congressman, hindi mo pwedeng i-terminate kahit hindi pumapasok at kailangan mong bayaran yung kanilang, yung kanilang uh, sweldo. Hindi ito makatarungan.
one hundred thirty million worth of salaries, bonuses, allowances since July two thousand seven, plus yung P D A F o pork barrel. So, na last year nyo lahat nakuha, no?
You know what? No, no, no.
Sulit daw ba ang, ang uh, pera ng mamamayan sa Jules Ledesma?
Um, that, you know nga, what I can say is that I, for, um, have I done my job? Uh, I guess the best question to ask is the people who I represent. Go there. Alam niyo, bisitahin niyo na lang. But kasi, iba yung ano eh, but talk is cheap. Anyone can talk. I can say, well, I did this and then, oh, oh!
Kilalang negosyante ang mga Ledesma sa Negros Occidental. Dito raw nanggaling ang nakalululang yaman ng kongresista. Sa mga nakalipas na taon, patuloy ang pagtaas ng net worth ni Congressman Ledesma, batay na rin sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Pumangatlo si Congressman Ledesma sa mga pinakamayamang kongresista sa bansa.
Itong yaman nyo, very transparent to.
Yung S S A L N ko, yung sworn statement ko, was not only transparent, but it was I A S and P A S compliant. You can ask the banks what that means. That's it. I would, it would pass international scrutiny. Okay? It took me six months to, to, to make sure that we audited it and to make sure na tama siya.
Isa rin sa isyong ibinato noon sa kongresista ang tungkol sa paggamit umano nito ng ipinagbabawal na gamot.
Issue ng droga, lumitaw ho ito. Nalulong ho ba kayo sa droga?
You know what? Um, in, in college, I guess everybody tried that. I mean, I graduated with honors. How do you do that? Why didn't you haven't even asked me if I'm gay? Oh, oh.
Sa inyo na rin ang galing.
Exactly.
Are you gay?
How do you know? I don't know. Maybe, maybe not.
Pero sa kabila ng mga kontrobersyang kinasangkutan nito, ibang Jules Ledesma na raw ang makikita ng taong bayan ngayong ikalabinlimang kongreso.
Um, we had thirty session days. I was uh, in the journal present seventeen of them, and six that was not in the journal. I was an official mission within the district, so that's twenty-three out of thirty there on the record. What am I doing now? I'm, I've been given a committee. I'm giving it my full attention. Lahat ng dating committee na pag, na paglingkuran ko, and which of which I've had the privilege um, to have chaired, I'm very active.
Marami ang nag-aasam na makapwesto sa bawat upuan sa Kamara, kaya marapat lamang na kung sino man ang maupo rito, gampanan niya ng mahusay at tapat ang obligasyong sinumpaan at ibinigay sa kanya. Dahil bawat sentimong inilaan sa mga mambabatas, malaking bagay upang mabago ang buhay ng mga nagtiwala sa kanila. Ako si Rhea Santos at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.